Lalabas at lalabas ang katotohanan. Basta't magaling, bukang bibig ay pangalang Nora Aunor. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, ang inyong ka-Heart Expression at kapwa nagmamahal na gaya nyo kay Miss Nora Aunor. Kumusta po kayo at maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik ng Hearts Expression. Salamat po sa inyong pagsubaybay, sa inyong pag-like at sa mga hindi pa nag-subscribe ng Heart Expression, inaanyayahan ko po kayo na please subscribe po natin. At siyempre po, sa pagpapatuloy, tayo po'y narito ngayon para maghatid ng mga balitang Nora Aunor at throwback man. At ito man ay pangkasalukuyan na kaganapan kay Ate Guy. Ang mahalaga talaga pong ang topic natin ay si Miss Nora Aunor. Sabi ko kanina, lalabas at lalabas ang katotohanan ang pipiliin kapag magaling. Siyempre, Miss Nora Aunor. Pag-usapan po natin, ano ba ang mga tinutukoy ko ito? Habang ako po ay inyong pinakikinggan, tiyak maunawaan po natin, natin ito. Ako po ay inyong subaybayan. Alam niyo po, maraming sa panahon na ito, talaga naman alam natin na walang makakahigit sa Star for All Season, kay Miss Vilma Santos, and of course, the one and only superstar at national artist na si Miss Nora Aunor. Bagamat talagang sila ang talagang mahigpit na karabal, magkaribal, ay milya-milya ang, uh, ang talagang layo ni Miss Nora Aunor. At hindi naman talaga natin, mataas pa rin ang respeto ko po kay Ate V, bagamat talagang mahal ko si Ate Guy, pero nirespeto ko si Ate V. At talaga namang siyempre magkumare sila at wala nang dapat pag-usapan pa kung sinong magaling sa kanila dahil alam naman na po natin ang totoo. <laughs> Na po, siyempre, uh, ako po ay talagang bias at hindi lang bias, yun ang totoo. Si Ate Guy talagang nangingibabaw. Pero alam niyo po ba na talaga naman si Ate Guy ay napakagaling na kahit dito ko napatunayan na kahit na maraming maka nagmamahal kay Ate V, hindi nila pwedeng isapuwera, hindi nila pwedeng isantabi ang Miss Nora Aunor na talaga aminado naman talaga sila na napakagaling si Ate Guy at tanggap pa nga nilang national artist si Miss Ai Ai de las Alas, hindi ba? Tanggap niya yan na national artist si Ate Guy na kilalang Vilmanian. At gayon din si Mister Piolo Pascual na talagang siya ay uh, talagang kay Ate V. Pero alam natin na respetado niya si Ate Guy, no?
Na nakita natin yan marami. Si Miss Sharon Cuneta, na alam naman natin talaga na nags, talagang pag sinabing Miss Nora Aunor, saludo siya, natatandaan nyo, siya yung nagsimula ng standing ovation sa Star Award kay Miss Nora Aunor, hindi ba? Nung awitin ni Ate Guy ang This Is My Life, natatandaan nyo ba yon sa isang awards night? Matagal na po yun, pero talaga namang uh, nirespeto niya sa Ate Guy. At gayon din siyempre si Mister Uh, uh, Rolando uh, uh, Ronaldo uh, Carba- Carvalho, di ba? Talagang isang Vilmanian, pero hindi mo maiaalis sa kanya na talagang hindi pwedeng hindi niya uh, purihin sa Ate Guy sa galing at husay. At syempre, ako po nagtatanong lang, talaga nag, si, si Miss Lorna Tolentino, hindi ko alam kung maka-Ate V siya o maka-Ate Guy, pero ang importante, alam ko, respetado niya sa Ate Guy at uh, kung Ate V man siya or what, syempre no, mahalaga sa atin ay yung kinikilala sa Ate Guy. At si Miss Gina Alajar, hindi ko, noon akala ko talagang parang Vilmanian siya, pero sa nakikita ko sa mga papuring ibinibigay niya kay Ate Guy, hindi mo maitatago na ang puso niya talagang nandun yung pagmamahal niya kay Ate Guy. Siyempre nagkasama nga sila sa maraming pelikula at ito nga si Onanay talagang nakasama niya sa Onanay, dinirect niya pa, hindi ba pala sa Onanay, at talagang ina-appreciate niya si Ate Guy. Pero itong mga, may mga dati naman na Vilmanian na naging Noranian, di ba? Ang dami nila. Si Miss Rita Avila, nung ginawa nila ang Flor Contemplacion, nandun siya. Talagang, sabi niya talagang, doon niya sinabi na siya ay talagang love niya sa Ate Guy, di ba? Noranian siya. At gayon din si Miss Rosanna Roces na dating Makanora at talagang ngayon ay, ay Makavilma, na ngayon ay talagang naging isang panatiko at nagtatanggol kay Miss Nora Aunor. Ayan na po. Marami. Ah, hindi ko rin po alam kung Miss Jaclyn Jose, kung siya po ay maka Ate Guy o maka Ate V, pero makita mo marami silang pinagsamahan ni, ni Ate Guy at nakita natin na talagang uh, mahusay na po na nandun yung paghanga niya kay Ate Guy. Pero alam niyo po, dito nga itong si si uh, Uge, ano ito? Si Miss Eugene Domingo, di ba noon parang hindi niya alam, hindi niya sinasabi kung Nora Vilma siya. Pero nung tinanong niya siya, ano ba Nora Vilma? Sabi niya, hindi niya sinabing diretso, parang nung sabi niya, hindi ba? Doon ako sa nagmamahal sa alagad, doon ako sa alagad ng sining na ang tinutukoy niya, si Ate Guy. Pero kalaunan nakita natin yung respeto niya kay Ate Guy na hindi man talaga na, hindi, hindi ko, ako po personally, hindi ko man naringgan kung merong kay narinig. Pero kitang-kita mo na siya ay isang Noranian. Di ba siya si Bona? At ito ngang huli. Di ba ginampanan niya yung Bona? At uh, ito ngang huli, makita natin, Noon talagang ako po'y hangang-hanga sa artistang ito. Napakagaling, napakagaling na vers-, uh, versatile actress, veterana, napakagaling. At sabi ko, sino kaya ang paborito nito? Sabi ko, sino kaya ang pipiliin niya? Sabi ko, uh, Nora, Vilma. At siyempre, dami lang pinagsamahan sa pelikula. Alam ko kung, alam niyo po ang balitang ito, kamay, kamakailan lamang ay talagang natuwa ang Noranian sa kanya. Sa National T V, tinanong siya kung Nora o Vilma. Ang sagot niya, or kanya. Pero nakakatuwa. Ang tinutukoy ko po walang iba kung hindi si Miss Chanda Romero na talagang na-confirm. Akala ko Vilmanian siya. Wala naman masama kung maging Vilmanian siya. Of course, tayo mga Noranian <laughs> kasi pumapalakpak ang tenga natin kapag ang magagaling na artista katulad ng Ch- Miss Chanda uh, Romero ay uh, magaling na sila. Tapos pipiliin pa nila yung ma- magaling. Lalo silang gumagaling dahil si Ate Guy pinakamagaling para sa atin. Tapos pipiliin lang, nagiging uh, maka-Chanda Romero ka na, <laughs> hindi ba? Pag pinili niya. Ganyan naman talaga eh. Kung hindi pinipili sa atin, eh, nababawasan ng punto sa atin. Normal lang naman siguro yan, pero uh, sa isang tagahanga. Pero wala naman pong personalan. Pero narinig natin ito sa kanyang, uh, kay Kuya Boy Abunda, sa kanyang fast talk, di ba, with uh, Kuya Boy Abunda. Talagang napaka-sorpresa, talagang pumapalakpak tayo. Saludo tayo kay Miss Chanda Romero. Bakit kamo? Talagang inihayag niya sa National T V na Nora siya. At na-confirm po, maaring, sabi ko noon, hindi ko kasi alam eh, pero wala po akong alam. Ang alam ko lang noon, parang maka-Vilma siya, kay Ate V siya. Pero eto po, in-announce niya na Nora, para bang tuwang-tuwa ako. Of course, syempre walang personal kung pinili niya Vilma, respeto sa kanila na maka-Ate V. Pero sabi ko nga po, masaya tayo at uh, wala nang dapat pang patunayan. Hindi naman tayo kailangan mag-away-away po kung Nora o Vilma. Pero syempre, kung Nora, ako nga po, pag, ang ako po kasi pag uh, gusto mo ang isang tao, sige, itaas mo siya ng itaas. Pag ayaw mo naman ang isang tao, huwag ka na magsalita ng hindi maganda sa kanya kasi po, hindi naman nakakatulong. Habang itinataas mo ang gusto mo, huwag mo naman tatapakan yung ayaw mo. Kaya ganun po, irespeto natin ang bawat isa. Yun lang po, masaya-masaya ako, no? Maraming salamat, Miss Chanda Romero, napakagaling mong aktres. At salamat talaga namang ang galing-galing mo sa pelikulang Naglalayag with Ate Guy, no? At uh, meron pang isang pinagsamahan po sila no ni, ni Ate Guy, eh. Hindi, hindi lang doon sa Naglalayag, meron pa silang pinagsamahan, no? Na napakaganda ng uh, kanilang chemistry, si Miss Nora Aunor at si Miss Chanda Romero. Ate Guy, we love you. Saludo kami sa iyo. Maraming salamat mga Noranians. God bless. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Salamat po at mabuhay.